So yung good morning mga idol, mga kanonoy. Aari-ari tayo ng kitang.
Ito, ano, malapit na.
Ayan o.
Malapit na ka matapos.
Lapit na matapos yung aryada namin mga idol. Medyo malayo-layo din to. Ibang spot naman tong inarya namin. Sana makarami ano kaya ano natin dito. Makuha mamaya. Malapit na mga lods. Mag alas 4 na mga idol.
Bukan tabat na.
Ayan o. Alas 4 na. Medyo maaga-aga pa. Ano?
Ano
Ano? So ayun. Update update na lang tayo mamaya mga lods. Eh, medyo patapos na rin ng aryada. Mamaya update tayo pagbatak na. So ayan. Sa mga hindi pa dyan nakakasuporta sa ating channel, hindi pa dyan nakaka-subscribe mga idol, pakisupport naman ang aming channel. Pakihit nyo na rin mga idol yung ano, notification bell para lagi tayong updated sa mga fishing adventure namin dito. So ayan mga lods, kita-kits na lang mamaya. Ano? Update tayo mamaya sa ano, sa pagbatak. Yon mga kanonoy, mga idol, batak na. Maganda ang panahon mga idol oh. Thank you Lord sa magandang panahon. Ayun oh. Agad oh. Kita agad. Ano naman oh mga kanonoy. Bisugo.
Pagaan.
Hindi ah. Hagmay.
Oh, pan.
Hagmay.
Dito magsusad na.
Hagmay.
Magluog na gid kad. Meron pa sa lawa-lawa.
Hagmay yun, di ba?
Hagmay.
Parang budlat.
Luog na ang pan.
Yan mga idol oh. Puting-puti talaga. Yan oh. Yan oh. Malaki.
Hagmay.
Yan, kasunod oh.
Mga hagmay.
Oo.
Hagmayan ito dito tarap.
Hagmayan pala to dito.
Minsan sinain duwi dito mga lifter na nahuhuli.
Dito? May kumakain din lipte. Ayun mga lods oh. Ayun oh. Kasunod.
Sugo.
Bisugo.
Kitang kita pag puti, bisugo siguro to.
Hagmay.
Bisugo? Bisugo.
Mayan.
Ah, hagmay.
Hindi na nagmay dito ta. Bagong gawlaklak lang ng hagmay eh.
Bugbog na rin kasi.
Dilaw-dilaw lang.
Bugbog na rin kasi.
Dami na nang gaya magputak.
Yung mga ito. Oh. Hagmay.
Sniper yan.
Oh, sniper nga. Laki ah. Ah, laking sniper din. Ayan oh. Kahit madalang, basta sunod-sunod.
Okay, madalang basta sunod lang.
Oo. Hagmay. Ayan pa lang. Ayan pa lang. Kay isang bato na.
Bato lang ito.
Malaki yan oh. Malaki ang isang yan.
Ang lift yan. Lift yan.
Lifty. Ayan mga lods oh. Oh.
Baik ba?
Oh. Malaki mga lods. Sa yung pang ano, ito pa oh. Ayun pa mga lods oh. Wow. Meron na isang lifty. Sniper.
Uy, ano yan?
Yan!
Grouper?
Talaga. First class.
Eh, ito yung grouper. Hindi ko man lang nakita.
Ito na rin yung sa likod. Ito na oh, kita na.
Grabe. Ang mga lods oh. Yung grouper.
Yan ang pang escabeche.
Ibenta na lang. Red grouper to, di ba? Kitang-kita talaga. Halata mo talaga ang grouper. Yan yung binubuhay nila.
Yan ko lang. Kaya wala dito yan nabuhay dito.
Wala dito eh. Sa Coron, parting Coron kasi yun eh.
Basta mga pula ganyan, mahal yan. Basta.
Oo. Ang mga lods. Nagulat ako <laughs> paglabas. Nagulat ako paglabas ng isda eh.
<laughs> Dito sa kabila eh.
Hagmay. Ah, puti yan.
<laughs> Ihawin.
Ay, baga.
Parang maya-maya.
Yung dilat.
Ayan, mere ka.
Dilat mga lods oh. Laki.
Maya-maya.
Ay, maya-maya ba yan? Hindi ah. <laughs>
<laughs> Biki.
Peking maya-maya. Ayan mga lods oh.
Kung ihawin yan.
Peking maya-maya. Napagkadali. Sunod. Laki to. Oh, hagmay.
Ito. Dalawang piraso siguro.
Ayan mga ano. Ayun oh, alip ti. Malaki yan.
Dalawang piraso, isa maliit lang. Isa
Hagmay ang isa eh.
Lipte, medyo malaki-laki.
Oo.
Diyan tayo nag viral sa Tiptay.
<laughs>
<laughs>
Nagbaryal. <laughs>
Maganda yung pagkakuha to yung ano to, yung GoPro ginaano mo.
Ha?
Yung GoPro yung ginaano mo siya sa ilalim.
Oo.
Ang ganda tingnan.
Oo.
Malinaw siya no?
Oo. Ayan, hagmay. Yan, mga lods, oh. Ayan, oh. Laki, no? Ayan, oh. Laki.
Ito mga sobra 3 kilo. Ilagay ko ito. Lagay na lang ito to. Lagay ko na to. Ang buya dyan.
Mga lods, oh. Grabe, laki ng isang lift, eh. Ito, oh.
Sarap ng hila ng kitang kung napaturos-turos ka kaya ng ganyang lipstick.
Oo.
Alam mo nang may malaki.
Makapasag, eh. Ganda, oh. Kasunod, oh. Pang ilalim. Kasunod. Ganyan yung nilubluban natin, boy, no?
Na.
Yung doon tayo sa 3-3.
Maganda tingnan.
Oo.
Malalaki yun.
Mga pa to.
Oo. Ganyan talaga, yung nasa tubig ba? Ah, ito, ganyan, oh. Hagmayan pala to dito.
Pamula lang dito ang dati ta. Ano yung ilaw di ilaw lang eh. Marami man ang mga arehan kami dyan. Walang nakakarating. Oh, malakas eh.
Oo. Mga lods.
Yun sa doon sa dulo na yun. Ganda isda dyan.
Inarihan naman natin yan, yung ano na yan, nung nakaraan.
Wala. Wala pa tayo dyan karya. Iba yun.
Ay, ba yun?
Malubot-lubot man yun tayo na karya. Kalibang-bangan man yun.
Ah, oo nga pala.
Marami-rami
Oo. Sniper.
Parto naman yan.
Oo. Oy, oy, oy. Hagmay.
Hanggang baba pa yan, oh. Ah, hanggang baba pa yan. Ito. Labas yung kinain eh.
Hangin.
Labas yung kinain niya. Bato.
Ang bata yan.
Hagmay. Pa mga lods, oh, puti-puti oh.
Mga nakaraan, wala na rin. 40 lang.
Kaya nga eh. Pamina nga. Yun. Pa mga lods oh. Ah, sunod talaga. Uy, uy, uy. Uy. Hagmay. So, pang-ulam lang. Ay, bisugo pala to. Sagisi?
Ayos eh.
Sagisi.
Sabi ko nga sa gisi, magpatama tayo ng sagisi.
Ah, sagisi. Ay, mga lods oh. Kuha namin oh.
Sagisi.
Sagisi.
Maliliit lang. Dati dito ta, kalalaki ng sagisi.
Sagisi nga. Ah, mga lods oh. Oh.
Talim ng ano.
Yan yung matalim, di ba? Yung gilid ng ano?
Gilid. Pati yung ano niya, ngipin.
Hasa. Hmm. Diyan nadali si Joseph eh. Nasundot niya lang, hiwa eh.
Kunting sundot lang. Sagisi.
Laki oh.
Sagisi. Ay.
Kasunod. Uy, malaki nga. Yan mga lods oh. Laki niya no.
Ano sagisi?
Mga lods. Ah. Ingat-ingat lang talaga.
Oh. Sagisi.
Yan, pasi siguro tayo sa buhangin. Yung kamay na.
Oo. Hagmay na eh. Sagisi hagmay na.
Sunod-sunod ng mga sampo sa ano sa gis eh. Litaw ang lutang.
Litaw. Yun oh. Ano yan? Bato ba yan? Mukhang malaki yan ah.
Bakul.
Pakol?
Bakul pa siguro. Iyaw na
Pangihaw ka. Kung pakol.
ano ah.
Pangihaw ka.
Bakul talaga. Makita. Oh.
Laki niyan.
Oh.
Ang pakol yan. Yari na naman sinugba nito.
Aduh, pa ka mo.
Gata. <laughs>
Sarap na ang gata. Saluyot. Ihawin bago gataan.
Atay na. Oh, atay na naman gata. Laking pakol talaga yan.
Yan naman yung kapinangain siguro nito, oh. Ang gusto ko. Kumikit-kit niya. Oo, sasabihin siya.
Kuha siya ngayon. Laki oh. Oh, yari, kang pakol ka. Yari, kang pakol ka.
Kaya ano mo.
Shoot ka baga.
Sa balde.
Laki ano? Oh, mga lods.
Lun.
Oh. Tayo mga lods.
Ayun na. Sampa ka rin.
<laughs> Ay. Di ba yung sampahan?
Gilid lang eh. Oh, gilid lang.
Daanan lang. Baka yung mga kasamahan niyan yung mga kumain din.
Umarap na sa gusto ko eh. Yan pa lang kay. Buhay pa baka
Tumalon.
maloko pa.
Kaya,
Talon pa.
hagmay na to. Pali, malaki naman. Laking hagmay ito oh.
Oo.
Yung ganyan sana yung kalalaking iba. Aw.
Oh. Sniper. Ah, laki ng sniper. Sniper.
Ito may laman ka pa.
Kahit paano.
At na naman.
May mga laman. Sunod-sunod sana oh. Kung hindi hinarap. Oh.
So na siya kay maraming isda. Isda ang hinarap.
May maliit pa talaga siyang kinain.
Oo.
Yan oh. Uy, sagisi.
Kaya, oh. Diyan pa pala doy.
Sagisi. Oh. Ah. Malapit na makawala oh. Konti na lang.
Malapit lang talaga magpapakuha siya. <laughs> Hindi siya nakawala. Bitaw na siya, hindi na sa ako.
Baby shark tururut. Baby shark ng tururut. Di siya makakiskis oh.
Tagos. Tagos talaga yung kwan. Sima.
Huwag mo nang kagatin yung hagmay namin.
Isa lang yan.
<laughs> Iisa lang yan.
Laglag pa yan.
Ano lang ko ito, isa na to.
Kaya talaga.
Sana wala. Ang dagdag din yan sa kilo.
Luto na pa, luto na.
Wala yan. Meron pa? Oo.
Ay, wala tong damage oh.
Kaya.
Walang damage. Buti naman. Kung nasa ilalim kaya na yon.
Pero, yun oh. Sana walang damage. Yung sunod pa yan oh.
Damage.
Oh. Ah, talaga.
<laughs> Magawa.
Ang isang to. Ito mukhang walang damage eh. Dalawa pa yan oh. Magkasunod. Ito malalaki to. Huwag mo niyong dadamage yan.
<laughs>
<laughs>
Ano,
Itong isa oh. Kasunod pa yan. Ay, walang damage. Yan. Magkasunod, walang damage. Yan. Dagdag.
Luto na yun, dili pa.
medyo luto na.
Luto ka rin.
Kaya laba naman na nabirta.
Huwag niyo na damage yan. Pang patimbang din namin yan. Pambili namin ng bigas. <laughs>
<laughs> Taragis na yan.
May kihati pa eh.
Yeah.
Yung baby shark, ang dalas kumain oy.
Kita mo, may mga naabutan naman. Oh.
Oo. Konting-konti na lang. Yun. Ayun, malaki to oh. Ay, hindi pala. Samo.
Katigsan. Kung tayo mamaya mag-area sa dulo na yun.
Ayun dalo.
Sa dito. Abot yan dito.
Ang alin dyan?
Dulo ng ano,
Diyan man tayo. Di ba yan yung bato na inaanuhan natin? Yung tinumbukan natin nung nakaraan? Malubot-lubot? Yan yun eh.
oh, yan. Yan ang maan doon.
Yung gitnang bato na yan.
Yan oh, yan naman.
Oo.
Kaya wala na yan. Nakaawang yan doon isang dipa. Yung sa isang ano. Makasingkong na tayo.
Ano to, pakol? Bato.
Grabe pagkataluan ng ano, torsilyo.
Yun. Sagisi.
Wala na, bitaw na.
Hindi naman. Sagisi pang natira.
Ay, kang kakuha ng ano yung ngipin. Patalim. Ayaw magnakaw. Buhay pa, nagapang kagat pa.
Okay. Ano pa, oh. Hanggang dyan na lang yan, oh. Wala na.
Wala talaga tayo nakakubra.
Harap. Talaga kami nakapuno.
Wala, nakahuli rin.
Hindi nakapuno. Yan, mga idol, wala na. Ito lang kuha namin mga lods, oh.
Ang manira lang.
Ang banyera.
Ito pa oh.
Oh, ito pa yung ano, oh. Yan lang. Uwian na to mga lods. Thank you Lord sa biyaya ng dagat.
Hindi natin siyatan yan.
Kuha natin.
Hawakan.
Yan, thank you mga idol sa pagsubaybay.
Iba pa pala itong hinarap niya oh.
Tsa.
Iba pa din isang pan.
Grabe. So yan mga lods, uwi na kami. Sunod na lang.
May nabilin kita gamay.
Kita-kits na lang tayo mga lods sa sunod na fishing adventure natin. Yan mga lods, oh.
Minsan na kayo sa isang banyera lang.
Oh. Sensya na kayo, isang banyera lang talaga to. Hindi ka mukha nung nakaraan to.
Wala na talaga.
Picture. Okay mga lods. Uwi na. Uwi na.